Sa buhay ni Daddy.
So ayun ay uh, kumusta mga idol at mga kasari, no? Welcome po ulit sa aking channel, Daddy Good Duo Vlogs. Dito tayo ngayon sa ating uh, pwesto, no? Yung ating uh, pritong manok. Ayan. So uh, ang oras ngayon ay uh, alas otso na, no? Paubos na tayo, ito na lang natira. And uh, tatlong buo, isang kalahati, and uh, may liig pa tayong uh, limang piraso and uh, tatlong hita, no? Yun na lang yung natira sa ating uh, manok ngayon. So yung dala natin kanina ay uh, fifteen pieces, no? Uh, share ko lang mga idol at mga kasari, no, ay uh, nagpalit na tayo ng uh, ating uh, uh, brand ng manok, no? Dahil nga ay uh, kailangan talaga natin maghanap sa six months na natin dito sa ating uh, pwesto, no? Ay uh, naghahanap tayo at uh, ini-improve natin ang ini-improve, no? So ay uh, naghanap tayo ng uh, magandang supplier talaga, no? Ito ay uh, di, kung saan kumukuha yung mga sikat na fat, fast food chain, no? Katulad ng mga sikat na makikita natin na letter uh, J at saka letter M, no? <laughs> Isa lang ang kinukuhanan natin mga idol at mga kasari. Ito ay uh, uh, maramihan ang pagkuha natin dito dahil uh, mayroon silang limit, no? Mayroon silang uh, kumbaga uh, quota sa pag uh, uh, deliver sa atin, no? So kailangan medyo marami ang kinukuha natin. Pero at least mga idol mga kasari ay uh, branded, no? And uh, siyempre yung manok may tatak talaga, may nakatali sa paa, no? Tulad ng iba, yung letter M na nakatali sa paa ng manok. Sa atin meron din, may mga, may nakatali din sa paa ng manok. So uh, sure tayo at saka tiningnan ko mga idol at uh, kinumpare ko yung dating uh, kinukuhanan ko and uh, ngayon ay uh, magkaiba talaga ang uh, itsura ng manok, no? Ayan, no, mga idol, oh. Yan. So uh, thankful naman tayo, no, dahil nga nakakita tayo ng uh, supplier talaga na maganda. And siyempre ay uh, i-share ko lang ito dahil nga gusto kong mag-explore sa ating business, gusto kong uh, mag uh, update, gusto kong mag kumbaga i, i, ina ano natin, no, uh, ini-improve natin ang ini-improve, no, sa patuloy natin na pagbibenta uh, dito ng manok.
Ay uh, patuloy din natin ini-improve ang quality. Patuloy din, patuloy natin sinisearch lahat. Pinag-aaralan natin kung paano ng mas masarap lutuin pa. Uh, pinag-aaralan ko yan araw-araw kung uh, niluluto dito mga idol, para at least ay uh, hindi tayo mahuhuli. Kung nakita nyo naman mga idol, mga sari, ay uh, open na ang uh, ating katabing uh, sikat na uh, ayan no, sikat na ating uh, kalaban, no? Hindi, hindi na Uh, ating uh, kakompetensya, hindi natin kalaban, no? Kakompetensya natin. Sikat yan, no? Nag-open na sa ating harapan. And uh, siyempre, ayan, dito yung ating pwesto. So magkatabi lang, no? Magkatapat. Ayan, no? Magkatapat lang tayo, no? Pero at least ay uh, patuloy tayong uh, lumalaban, no? Sa kabila ng <laughs> uh, di, uh, kumbaga higante, uh, kalabaw kontra kambing tayo ngayon, no? Pero at least ay uh, hindi tayo nawawala ng uh, pag-asa. Bagkus ay uh, ginagawa natin na, ta, natin yan para ma-inspired. Ma, sana maging ganyan din tayo, no? Hindi natin tinuturing kalaban kung ano man ang ating kakompetensya dahil uh, unang-una ay uh, siyempre karapatan din nila yan, and uh, kahit nauna tayo rito, and uh, siyempre ay uh, hanap buhay din yan, at siyempre service din yan sa kapwa Pilipino, no? At uh, siyempre ay uh, nakatikim din tayo, napakasarap din ng kanilang uh, uh, items, yung manok nila. So sa atin, patuloy natin ini-improve, patuloy natin pinapasarap, patuloy natin uh, hinahanap ang mga manok na kung saan ay uh, quality talaga, no? Uulitin ko lang, papakita ko lang ito. Ayun, so uh, natuwa tayo dahil nga nakakita tayo ng uh, mas ma uh, maganda, no? Maganda na talaga. Ito na yung uh, kukuhanan natin na manok sa sa ating uh, pang-araw-araw hanggang sa tayo ay uh, kung saan man tayo makarating, no? Dahil uh, sure talaga ako, alam nyo naman mga idol, mga sari, ay uh, medyo masilan tayo, no? Kung nakikita nyo yung past uh, previous vlog natin, doon tayo pumunta sa Pasig, no? And uh, nagmukbang kami doon ni Commander, kung mga kapanood sa dulo, no? <laughs> Yung ibang mga comment doon ay uh, sure ako hindi nila napanood yung dulo. <laughs> And uh, okay lang yan, at least napanood kahit one minute hanggang three minutes lang, no? Pero kasi mahaba yon dahil nga gusto ko kumpleto ang pag uh, vlog ko dahil nga ay uh, na-inspire tayo doon, dinayo pa ta- natin ang mula Cavite hanggang Pasig, no? Para at least ay uh, matingnan, no? Kasi uh, blockbuster ang pila doon, and siyempre napakaraming mga vlog na vlogger na pumupunta doon, binablog yon dahil nga sikat na. And uh, kanto fried chicken lang yun mga idol, uh, ganito lang din yun. Pero pasukin pa ngayon, hindi yun main road. Tulad sa atin dito ay main road tayo. Doon ay pasukin pa nga eh. Kanto lang siya talaga. Pero Napakarami rin kasing bahay doon na at uh, maraming tao din, no? So kaya mabenta. At saka uh, hindi pa sila nagtitinda hanggat hindi dumating yung may-ari, no? Sinabi ko yan sa previous vlog ko. So uh, tinikman natin yung manok nila, tiningnan natin yung uh, kanilang uh, style, uh, kanilang uh, uh, kung paano sila magtinda, kung paano yung diskarte nila sa kanilang pwesto. Na, na, nakita natin in person yun, no? Kahit medyo malayo talaga ay uh, sinadya natin punta, puntahan yon para lang at least ay uh, makakuha tayo ng idea. Kasi nga, ang nakikita lang natin dito sa mga malapit, mga litson manok lang. And uh, magkaiba yon sa prito, no? And uh, sabi nga ni uh, Idol Lionel ninety-seven Vlog ay uh, kayang-kaya ko daw <laughs> yung gayahin yung mga ganon. And actually, ay uh, ang lasa ng manok natin at uh, sa kanila ay uh, hindi magkakalayo, uh, mga idol, no? Uh, medyo matabang lang sa kanila ng konti. And uh, may hinalo sila doon na parang iba, no? So tayo ay uh, walang ganon. Pero ayaw ko kasi yung ganon eh, kasi parang hindi naman sa pag ano, masarap naman talaga ang manok nila. Pero babanggitin ko parang may, hindi ko sure kung may curry or something, no? Basta parang meron. Ako kasi ayaw ko yung maglagay ng ganon na, na curry sa manok. Hindi ko sure kung mayroon talaga. Pero uh, kung tikman niyo mga idol at makasari at uh, mapuntahan niyo ang uh, kanilang uh, pwesto ay napakasarap naman talaga. No, walang duda, sobrang sarap and juicy talaga, no, bagong luto. And tinry ko yung sa akin dito ay uh, halos magkaparehas lang, no, sa lasa. And uh, in-adjust ko yon yung akin, no, sa pagluluto kasi hindi masyado mapula. Ang pagluluto natin ay medyo in-adjust ko ng konti para at least mapula. Makikita nyo naman sa ating uh, ngayon, no, sa ating uh, manok, ayan. Ay uh, iba na siya, iba na yung itsura, no. <laughs> Sa tingin ko pa lang alam ko na kung paano lutuin eh. So <laughs> kahit yung litson kayang-kaya ko rin yan, no? Dahil nga matagal din tayo nagtrabaho sa fast food chain. So uh, tiningnan ko yon at uh, kumuha tayo ng idea. Pero at least ay uh, malayo naman dito sa atin, hindi naman natin yun <laughs> kompetensya. So uh, may customer tayo. So ayun ay uh, may mabumili lang mga idol, no? At uh, mga kasari ay uh, Uh, happy tayo na talagang uh, kahit meron tayong uh, kita nyo naman ay uh, may kalaban tayong uh, sikat at uh, higante na, no? Yung pangalan ay sikat na and uh, higante na. Pero ay uh, tuloy-tuloy pa rin tayo, no, sa ating uh, business, no? Ito ay katas ng ating sari-sari store. And uh, hindi natin yan sinasabi ko paulit-ulit na hindi natin uh, uh, tinuturing na kalaban, bagkus ay uh, ma-inspired tayo dahil uh, nagsimula din yan, alam ko, sa isang piraso na uh, brand na kanilang branch, no. So uh, tayo ay uh, patuloy na nagsisikap at nagtsatsaga, no? And uh, siyempre ay uh, tiwala lang, no, sa ating uh, sarili, tiwala lang sa kakayahan natin, no? And uh, palagi kong sinasabi na ma-inspire tayo at ma-motivate kasi nga kapag na-motivate tayo ay uh, inaaral natin and uh, siyempre uh, natututo tayo na ma-motivate natin ang ating sarili, no? Para at least ay uh, gawin kung ano ang gusto natin. Kasi ito talaga mga idol at mga kasari ay uh, gusto ko talagang ko talagang gawin ito, yung uh, pagtitinda ng manok, no? And uh, napili ko nga yung uh, litson dati, kaso ay uh, hindi ko kayang uh, budgetan, no? Kasi nga maliit lang ang uh, kita natin sa sari-sari store lang din. Nakaipon tayo ng fifty thousand. So ang litson manok mga idol at mga kasari, kahit maliit lang ang litson manok na yon ay uh, malaki ang uh, ating uh, uh, puhunan doon. So nagsimula tayo sa ganito lang muna, pero at least uh, kahit papano ay uh, nakaka- kumikita tayo, no? Ayan. So uh, ito yung ating uh, pwesto na bahay-bahay, no? So uh, kumikita pa rin tayo kahit na uh, sa kabila ng lahat ng uh, ating uh, pagsisikap, no? And uh, hindi tayo nawawala ng customer. Napaka napaka-bless natin na sa kabila meron tayong kakompetensya na sikat, no? Ay uh, hindi pa rin tayo nawawala ng customer, no? So uh, yun lang masasabi ko sa atin na mga idol dyan at mga kasari dyan, no? Uh, tuloy-tuloy lang tayo and uh, gawin natin inspiration kung ano man yung uh, na nandyan sa ating uh, pwesto dahil uh, sigurado ako maabot din natin lahat ng ating mga pangarap. So uh, God bless, mabuhay tayong uh, Pilipino. Bye-bye!
Like a Hellcat.